Ang paghuhukom ng Diyos ay isa sa mga pangunahing tema sa pananampalatayang Kristiyano. Ang banal na kasulatan ay nagbibigay ng detalyadong paglalarawan kung paano ang Diyos ay nagsasagawa ng paghuhukom sa mga tao, batay sa kanilang mga gawa, pananampalataya, at mga motibo. Ang mga turo ng Bibliya tungkol sa paghuhukom ay hindi lamang naglalarawan ng pagtatapos ng mundo, kundi naglalaman din ng mga mahalagang aral kung paano dapat tayong mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pahayag na ito, susuriin natin ang mga katangian ng mga taong hindi makararating sa langit ayon sa Bibliya, ang mga sanhi ng kanilang pagkakahiwalay sa kaharian ng Diyos, at ang mga aral na maaaring matutunan mula dito. Ang Bibliya ay puno ng mga halimbawa ng paghuhukom ng Diyos na naglalaman ng mga mensahe ng katarungan, awa, at kaparusahan. Ang paghuhukom ay isang pangunahing aspeto ng Diyos na nagpapakita ng kanyang katarungan at kabanalan. Sa Aklat ng Apokalipsis, Kabanata 20, talata 12 hanggang 13, makikita ang larawan ng huling paghuhukom. At nakita ko ang isang malaking puting trono, at ang nakaupo roon. Mula sa kanyang mukha ay tumakas ang lupa at ang langit, at hindi na matatagpuan pa. At nakita ko ang mga patay, ang malalaki at maliliit, na nakatayo sa harapan ng trono. At ang mga aklat ay binuksan. At isa pang aklat ay binuksan, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa mga bagay na nakasulat sa mga aklat. Sa talatang ito, ang Diyos ay inilalarawan bilang makatarungan at ang lahat ng tao ay haharap sa kanyang paghuhukom. Ang paggamit ng mga aklat ay nagpapahiwatig ng isang detalyadong pagsuri sa bawat aspeto ng buhay ng tao, kung saan ang mga gawa ng tao ay sinusuri at hinuhusgahan. Sa pagtukoy sa mga taong hindi makararating sa langit, may ilang pangunahing aspeto at katangian na binibigyang diin sa Bibliya. Ang bawat aspeto na ito ay nagbibigay ng kalinawan kung paano ang Diyos ay nagbibigay ng paghuhukom ayon sa kanyang katarungan at kabutihan. Ang kawalang pananampalataya sa Diyos at sa kanyang anak na si Hesukristo ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang isang tao ay hindi makararating sa langit sa Juan, Kabanata 3 talata 18 sinasabi. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay nahatulan na, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Ang mga taong hindi nagtitiwala kay Kristo bilang tagapagligtas ay hindi nakatanggap ng kaligtasan. Sa pananampalatayang Kristiyano, ang pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas ay ang pangunahing paraan upang makamit ang kaligtasan at makapasok sa kaharian ng langit. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang intelektual na pag-amin kundi isang aktibong relasyon sa Diyos na isinasabuhay sa araw-araw. Sa Santiago, Kabanata 2 talata 19 sinasabi, "Ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay isa, ikaw ay gumawa ng mabuti. Gayunpaman, ang mga demonyo ay sumasampalataya rin at nanginginig." Ipinapakita nito na ang tunay na pananampalataya ay higit pa sa pagsang-ayon sa mga katotohanan.
Ito ay nangangailangan ng aktibong pagsunod at buhay na naglalaman ng tunay na relasyon sa Diyos. Ang mga taong nagsasabing sila ay naniniwala, ngunit hindi naman isinasabuhay ang kanilang pananampalataya, ay hindi maituturing na tunay na mga tagasunod. Ang pagkakasala at hindi pagsisisi sa mga kasalanan ay isa ring pangunahing dahilan kung bakit hindi makararating ang isang tao sa langit sa 1 Korinto, Kabanata 6 talata 9 hanggang 10, binibigyang diin. Hindi ba ninyo alam na ang mga hindi matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya ni ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga lalaki na natutulog sa mga lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga sakim, ni ang mga lasenggo, ni ang mga manlalait, ni ang mga manliligaya ay magmamana ng kaharian ng Diyos. Ang talatang ito ay nagpapakita ng tiyak na mga kasalanan na nagiging balakid sa kaligtasan. Ang kawalan ng pagsisisi sa mga kasalanan ay nagpapahiwatig na ang puso ay hindi nagbago at hindi tumanggap ng tunay na pagpapakumbaba sa Diyos. Ang pagsisisi ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng pagbalik-loob at pagtanggap ng kapatawaran. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang isang pag-amin ng pagkakamali, kundi isang pagpapalit ng puso at isipan sa 2 Korinto, Kabanata 7 talata 1-0 sinasabi, sapagkat ang kalungkutan ayon sa Diyos ay nagdadala ng pagsisisi sa kaligtasan, na hindi nagdudulot ng pagsisisi, ngunit ang kalungkutan ng sanlibutan ay nagdudulot ng kamatayan. Ipinapakita nito na ang tunay na pagsisisi ay nagreresulta sa pagbabago at pagkakaroon ng bagong buhay na naayon sa kalooban ng Diyos. Ang pagpapakita ng banal na pananampalataya ay isa sa mga aspeto na tumutukoy sa kaligtasan. Sa Mateo Kabanata 7 talata 21 hanggang 23 sinasabi, "Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin ng araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba't sa iyong pangalan ay nagpropesya kami, at sa iyong pangalan ay nagpalayas ng mga demonyo, at sa iyong pangalan ay gumawa ng maraming himala? At sa kanila'y aking sasabihin, hindi ko kayo nakilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Ang talatang ito ay nagpapakita na ang pagpapakita ng pananampalataya at paggawa ng mga himala ay hindi sapat kung ito ay hindi nagmumula sa isang tunay na relasyon sa Diyos. Ang Diyos ay naghahanap ng taos pusong pagsunod at relasyon, hindi lamang panlabas na anyo ng kabanalan. Ang pagkakaroon ng tunay na relasyon sa Diyos ay isang pangunahing aspeto sa pagtanggap ng kaligtasan sa Juan, Kabanata 15, talata 4 hanggang 5, sinasabi ni Jesus, "Manatili kayo sa akin, at ako'y mananatili sa inyo. Gaya ng sanga ay hindi makakapagdala ng bunga sa kanyang sarili, malibang manatili sa puno, Gayon din naman, hindi kayo makakagawa kung hindi kayo manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga ang nananatili sa akin at ako sa kanya ay nagbubunga ng marami, sapagkat walang makakagawa ng anuman kung hindi siya manatili sa akin. Ang tunay na relasyon sa Diyos ay nagbibigay ng lakas upang gumawa ng mabuti at magbunga ng ayon sa kanyang kalooban. Ang Diyos ay tumitingin sa ating mga gawa ng pagmamalasakit sa kapwa. Sa Mateo Kabanata 25 talata 31 hanggang 46 sinasabi ni Jesus ang tungkol sa paghuhukom. At ang hari ay sasabihin sa mga nasa kanan, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama, at magmana kayo ng kaharian na inihanda para sa inyo mula pa nang itatag ang sanlibutan. Sapagkat ako ay nagutuman, at ako'y inyong pinakain, ako ay nauhaw, at ako'y inyong pinainom, ako'y naging dayuhan, at ako'y inyong pinatuloy, ako'y naging hubad, at ako'y inyong dinamitan, ako'y nagkasakit, at ako'y inyong dinalaw, ako'y nakabilanggo, at ako'y inyong pinuntahan." Ang pagkakaroon ng malasakit sa mga nangangailangan ay isang mahalagang bahagi ng buhay Kristiyano. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit ay hindi lamang nagmumula sa pagkakawanggawa, kundi sa tunay na pagmamahal sa kapwa. Ang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos at pagiging banal ay isang mahalagang aspeto ng kaligtasan sa 1 Pedro, Kabanata 1 talata 15 hanggang 16 na sinasabi. Ngunit gaya ng tumawag sa inyo ay banal, ay magpakabanal din kayo sa lahat ng inyong pag-ugali, sapagkat nasusulat, kayo'y magiging banal, sapagkat ako'y banal. Ang pagiging banal ay nangangahulugang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos at pagtanggap sa kanyang mga utos. Ang pagbabalik loob at pagsisisi ay isang mahalagang hakbang patungo sa kaligtasan. Ang Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat na magsisi at magbago. Ang pagsisisi ay hindi lamang isang panandaliang pagkilala sa pagkakamali, kundi isang tunay na pagbabago ng puso at isipan. Ang pagbabalik loob ay isang mahalagang aspeto ng pananampalataya sa Lucas, Kabanata 15, talata 7 sinasabi. Sinasabi ko sa inyo na gayon din naman ang kasiyahan sa langit sa isang makasalanang nagsisisi, kaysa sa 99 na mga matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Ipinapakita nito na ang Diyos ay nagagalak sa bawat makasalanan na nagbabalik loob at nagsisisi. Ang pagbabalik loob ay isang pagsasakripisyo ng sariling kagustuhan para sa mas mataas na layunin na sumunod sa Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay nangangailangan ng pagkilala sa pagkakamali, pagnanais na magbago, at paghingi ng kapatawaran sa Diyos. Sa 1 Juan Kabanata 1 talata 9 sinasabi, kung tayo'y magsisikap sa ating mga kasalanan, siya'y tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan, at tayo'y linisin sa lahat ng kalikuan. Ang paghingi ng kapatawaran at paglalapit sa Diyos ay nagbibigay daan sa pagtanggap ng kanyang biyaya at kaligtasan.
Ang paghahanda para sa pagbabalik loob ay nangangailangan ng pagninilay-nilay at pag-akma ng buhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa Roma Kabanata 12 talata 1 hanggang 2 sinasabi, "Kaya nga, mga kapatid, ako'y nagmamakaawa sa inyo sa pamamagitan ng mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang buhay na handog, banal, kaaya-aya sa Diyos, na inyong espiritual na pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isipan, upang mapatunayan ninyo kung ano ang mabuti, at kaaya-aya, at lubos na kalooban ng Diyos." Ang pagbabago ng isipan at pag-akma ng buhay sa kalooban ng Diyos ay mahalaga sa tunay na pagbabalik loob. Ang tunay na relasyon sa Diyos ay hindi nasusukat sa panlabas na anyo, kundi sa taos-pusong pagsunod at pagmamalasakit sa Kanya at sa kapwa. Ang Diyos ay tumitingin sa ating mga motibo at layunin. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa ay hindi lamang isang panlabas na pagkilos kundi isang indikasyon ng tunay na pananampalataya. Ang pagkakaroon ng malasakit sa mga nangangailangan ay isang mahalagang bahagi ng buhay Kristiyano. Ang pagsisisi ay nagbibigay daan sa pagbabago at pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay nagreresulta sa pagbabago ng puso at isipan. Ang pananampalataya kay Hesukristo bilang tagapagligtas ay ang pangunahing susi sa pagpasok sa kaharian ng langit. Ang pagkakaroon ng tunay na pagtanggap at tiwala sa Kanya ay mahalaga para sa kaligtasan. Ang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos at pagiging banal ay isang pangunahing aspeto ng kaligtasan. Ang pamumuhay ayon sa Kanyang mga utos ay nagbibigay ng daan sa pagtanggap ng Kanyang biyaya. Ang paghuhukom ng Diyos ayon sa Bibliya ay isang makatarungan at mapagbigay na proseso na naglalaman ng maraming aspeto ng buhay ng tao. Ang hindi pagpasok sa kaharian ng langit ay hindi lamang nakasalalay sa mga panlabas na anyo kundi sa tunay na puso, pananampalataya, at mga gawa. Ang pag-unawa sa mga katangiang ito ay nagbibigay daan sa atin upang higit pang magpakatino sa ating relasyon sa Diyos at sa ating pag-alaga sa kapwa. Ang mga aral na natutunan mula sa paghuhukom ay nagbibigay daan sa atin upang magsikap na maging karapat-dapat sa biyaya ng Diyos at upang mamuhay ayon sa Kanyang kalooban.